Yo, what's up mga kalayas? DODONG LAYAS once again. Today nandito tayo ngayon sa Cavite going to Tagaytay, which is ito yung daan na pinakamalapit para dun sa pupuntahan kong place o lugar. Located at Laguna, Rizal, kung saan ay may napanood akong vlog ng isang ating kapatid na vlogger, which is nagustuhan ko siya kaya pupunta natin siya ngayong araw. Well, from Cavite, dadaan muna tayo ng Tagaytay, then Tagaytay to Talisay, Batangas. Then, from Talisay, Batangas, madadaanan natin yung Tanauan, and then tatagos na tayo papunta din sa Laguna. Alright, let's do this! Grabe guys, sobrang ganda ng lugar na ito. Kung makikita nyo, habang nagka-drive ka, tapos ito yung makikita mo, puno, kulay green, fresh air, tapos yung mga ibon na humuhuni, na animoy inaawitan ka habang nagka-drive ka. Sobrang relaxing guys. Ito yung gustong gusto ko kapag nagra-ride ako. May mga ganitong background. Ito talaga yung hinahanap ko. Ito yung nagpapasaya sa akin. Ito yung something na makakatulong para sa akin sa sarili ko na makapag-unwind, makapag-relaxing. Yung mga ganitong lugar. Ganitong ganito yung mga lugar na hinahanap ko at gustong gusto ko. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanya tayong gusto kapag nagra-rides tayo. Pero for me, this is the best.
So yun mga kalayas, kung mapapansin nyo yung daan na aking tinatahak, puro paahon siya. Hanggang dun yan sa may pagpasok ko ang daan na ito. So make sure nyo lang mga kalayas na yung brake nyo is nasa condition. Nang sa ganun, iwas aksidente tayo. So yun mga kalayas, kung nandito ka na sa part ng video na ito, baka naman palambing, pakilike, pakishare ng video ko, comment ka na rin kung may nais na i-comment. Yung aking YouTube channel, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Same also for my Facebook page, Paracale TV Vlog, DODONG LAYAS. Alright! So from here mga kalayas, magre-register tayo. So pangalan nyo lang naman ay susulat nyo dito. Of course, pangalan nyo mismo. Para in case of emergency is mahanap tayo kung sakaling mawala tayo, may mangyari nga hindi natin inaasahan. Of course, cellphone number. And kung taga saan ka, yan lang naman yung kailangan nila for our security purpose. Then, meron tayo nga tinatawag na entrance or environmental fee. 80 pesos mga kalayas. And 10 pesos naman para sa parking fee. So dito sa parking fee, bahala ka na kung saan mag-park, basta ang binibilin lang nila, make sure na hindi makakasagabal doon sa ibang papasok at lalabas ng mga sasakyan. So kahit saan dyan pwede. Pero ako, tinuturo ako dun sa may bandang kanan. Then later on ko na nalaman na pwede pala kahit saan. So ayan guys, 80 pesos environmental fee, 10 pesos para dun sa parking fee. Alright, let's go!
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
So yun na nga mga kalayas, I Love Rizal ang unang pambungad na makikita natin. Then after nito, may kainan tayo na pupuntahan dahil nagutom tayo syempre. At kung mapapansin nyo guys, ang dami itong mga nakadikit na papel with message ng mga pumunta dito. Ito daw yung palatandaan na nakarating na sila dito. So tayo, di tayo nagpahuli, nag-iwan tayo na sticker natin. So yan guys, pag napunta kayo dito, basahin nyo lang, malay nyo na mabasa kayo na ma-motivate kayo kasi yung iba dyan, yung message is about motivation. So from here guys, makikita natin yung Tanaw Park. Ito yung umpisa ng ating journey papunta dun sa may pinaka-view deck, yung hagdan na yan. Diyan na tayo mag-umpisa, magbibilang na tayo ng sinasabi ng bantay na 900 plus steps or something.
Walang Diyos. Nakalimutan ko guys yung aking selfie stick. Kaya ngayon eh, <clears throat> ito muna ako. Ayon dun sa nakausap ko sa may gate, 900 plus yung steps na tatahakin mo para marating mo yung pinaka view deck, which is sobrang nakakahingal yun. <clears throat> Yung kamay ni Jesus dati, pinuntahan namin ni Inday Layas 300 steps. Sobrang nakakahingal na yan. How much more ito na 900 plus yung steps na kailangan mong daanan. Whew. Ngayon pa lang hinihingal na ako. Whew. Time check tayo guys. It's 3 p.m. na hapon. And nagsisimula pala ako umakyat. Hindi ko sure kung anong oras sa mahat <laughs> sa pinakatop dun sa view deck. But we will do our best. Yeah. Para makarating tayo sa pinakadulo kasi doon sa napanood kong vlog, sobrang ganda dun sa ibabaw. And sayang naman na nandito na rin naman tayo. Eh, kailangan natin na malampasan itong pagsubok na ito. <clears throat> Grabe, wala pa yata ako sa 50 steps. Kaya 900 plus yun. So, maganda to exercise. <laughs> Inihingal na ako. Alright, mga kalayas, good luck sa akin. So ayan mga kalayas, finally we're here sa pinakataas sa view deck ng Tayak Hills kung saan dito natin makikita yung kabuuan ng Laguna. Makikita natin dito yung Seven Lakes ng Laguna. So ayun guys, kung nakarating ka na sa part ng video na ito, baka naman palambing po, paki-like, paki-subscribe ng aking YouTube channel, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Same for my Facebook page, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Thank you mo ay nais kang i-comment, nais kang itanong, comment mo lang. Kung may mga details kang gustong malaman, comment mo lang din. Sasagutin natin yan. Alright.
So ayun mga kalayas, paalala ko na lang din sa inyo, wala dito nga mabibilhan ng tubig, pagkain or anything na pwede nyong manguya or mainom. So doon pa lang sa baba guys, bumili na kayo ng tubig o bumili na kayo ng something na mangunguya nyo sakaling magutom kayo. So dito sa itaas, wala kayong mapapagbilhan. And take note na rin guys, mahina ang signal dito. Kasi nagtry akong mag-live. Nahihirapan ako. So paalala ko na sa inyo guys, mahina ang signal. And yun lang naman. And the rest, mae-enjoy mo na. Alright? As you can see mga kalayas, from top view, sobrang ganda. Napaka-amazing. Ito yung lugar na talagang makapag-unwind ka. Ito yung lugar na makakapag-isip ka. Ito yung lugar na makakapagplano ka kung may gusto kang gawin sa buhay mo. Ito yung lugar na masarap balik-balikan, lalo na kung may mga bagay ka na gusto mong pagdesisyonan. Kapag nandito ka guys sa lugar na ito, makakapag-decide ka dito, makakagawa ka ng decision sa buhay mo. Makakapag-isip-isip ka sa mga nangyayari sa buhay mo. Sobrang ganda. Sobrang peaceful guys. Sarap dito mag-unwind. So yun na mga kalayas, once again, DODONG LAYAS at your service. Nga pala mga kalayas, kung meron kayong mga alam na lugar na katulad ito, singganda dito, comment nyo naman sa baba guys, pasuyo, ang sagutin mapunta natin sa sunod. Once again, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking YouTube channel at Facebook page. Ito si DODONG LAYAS na lagi nagsasabi sa inyo, keep safe, ride safe, and God bless you all. Alright!